I'm going back to Canlubang. Now guys, ladies and gentlemen, now my location is Diadi, Nueva Vizcaya. Now going to back Canlubang. Ayan guys. Sobrang traffic kasi doon sa unahan kasi maraming ginagawa. Yan, marami kasing ginagawa doon. Tsaka may landslide din. Kaya ganito ngayon ka-traffic dito guys, ang aga pa. Ayan, traffic, haba-haba. Kaya medyo mahaba talaga yung traffic. Kasi habaan nyo lang din ang pasensya nyo para maging successful tayong lahat. Ayan, di ba? Sa mga trucking dyan, shout out dyan lahat. Especially to Jitsi Trucking. Shout out nga din pala sa aking drivers. Oh. Shout out ka naman. Hello. Oh, dead ma lang ako.
Shout out!
No, huli na. Panis na. <laughs> Yeah, guys, upload ko man to sa YouTube. Ayan guys. So, ayan, aircon. Pero pangit yun. Sakit sa likod nun. Tapos labas ka biglang init. Agoy, siboy nga nga oh. Eh, ano ba yung mga zombie? <laughs> Yung bugwak na naman si zombie. Umaya no?
Bumuga na naman si Boy Sumbi. Ayan guys. So, ayan, paahon na tayo. Medyo mahaba-haba yung papunta doon. Medyo mahaba-haba yung traffic doon. Mahaba-haba na rin yung leeg nila. <laughs> Kakasilip. <laughs> Ganun talaga guys. So, hanap tayo. Hanap ako ng medyo mas mahaba pa yun. Bago natin mahanap yung mas mahaba na leeg.
I-vlog mo yan, sabihin mo, muntik malalang. Konti na lang, malalaglag na yung puso ng ano nila.
Yung apartment ko guys, muntik na malalaglag yan. Pero hihintay pa tayo ng ilang taon yan bago. Sa mga gusto palang magrenta doon, <laughs> tawa, <laughs> para PM na lang sa akin guys. Yung hello na guys. <laughs> Yan yung bago kong, yung huli kong apartment. <laughs> Ayan guys, so medyo mahaba-haba na rin talaga ha? Pero balik tayo dun sa ano, yung sinabi ko na kung sino mas mahabang liig na lumabas ngayon dito, bibigyan natin ng ano yon. Pero wala pa tayong nakita. Ayan guys. Wala sa kasawiyang palad, medyo wala tayong nakikita. Ah, hindi pa pala tapos ito. Meron pa. Oo, haba pa nga. Ayan guys. <laughs> Oh, diba?
Haba-haba na talaga eh.
Mahaba-haba talaga. Oh, tingnan mo, yung may fingerprint pa, eh, footprint pala.
Kailangan haba.
<laughs>
Kailangan haba-haba din nila pasensya nila.
Oo, oh, ganun din. Kung gaano kahaba yung pinila nila, dapat mababa din liig. Eh, leg. Hindi pala liig. Pasensya. Ayan guys. Oh, oh, umabot na sila ng ganun. Oh. Oh, hanggang taas.
Kain na kayo!
Ano na sila? Yan, boys trucking. Ah. Ayan, karakross muna sila dito kasi ay, isa, oh, nalipat. <laughs> Yung paabot. <laughs> Mababa na yung ano.
Baba na talaga yung pila nila. Ayan, pasahero. Yung mga diskarte nila guys, eh, kanya-kanya na lang silang mga diskarte nila kasi iba natutulog na, iba sa ibabaw, kain sila ng ano yung kinain na driver pa, ay, yun, ano, yung pambuga-buga pala yun. Ayun, sinasabi ko sa inyo na ano, yung member pala sa mga zombie yun. Oh, ayan. Ayan na nga guys. So, sa kasawiang palad, medyo mahaba-haba talaga yung pila. Ayan. Itong video na to guys, para malalaman natin kung ano yung kalakaran, kalagayan.
Para aware sila kung ano gaano kahaba yung
May mga idea sila ba kung ano yung kalagayan ng daan dito. Sa mga, yung ano to, yung video na to, para lang to sa mga hindi pa nakaalam, pero sa mga nakaalam dyan guys, shout out sa inyo lahat guys. Ayan guys, at sa magandang balita, hanggang dito na lang yung pila nila. At hanggang dito na rin yung video ko. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo para updated kayo sa susunod kong video. Bye bye!